Hi guys, ang saya. Kamusta po kayo? Nandito po ako ngayon sa Barangay San Francisco, Victoria, Laguna. Ang tawag po sa daan na ito ay irrigation sa sirang lupa. Naglalakad lang po ako. Exercise din po ang paglalakad. Ito po ang daan papunta sa bahay namin. Shortcut po ito. Nung nag-aaral pa lang po ako, paminsan-minsan dito ako dumadaan kapag naglalakad. two thousand six nung nagpagawa ng bahay ang mga magulang ko dito. two thousand nine nung lumipat kami. Ang maganda po dito sa amin sa Sitio McKinley, Barangay San Francisco, hindi po binabaha. Kaya nandito po ako dahil bakasyon. Walang pasok sa trabaho, galing pa po akong Santo Tomas, Batangas. Ang ganda talaga kapag marami mga puno, marami ditong tanim na gulay tulad ng papaya, langka at iba pa. Tahimik po dito, presko. Ingat po tayong lahat.